Uh, yun ang init ng putik talaga, napakainit. So, ah, good day sa inyo and welcome back sa another video. Okay, bibigyan ko lang kayo ng idea kung anong uh, ganap na, uh, dito sa video na to. Okay, so pumunta ako sa bahay nila mama dun sa uh, San Marino, sa may paliparan banda. Uh, kasi may kuku- kukunin ko dapat yung bike ko doon. And uh, nagulat ako, pagdating ko doon, yung harap na bahay nila mama is merong mga kalapate. And na-mention nga ni mama na, na meron daw, nag-aalaga ako ng kalapate, ganyan-ganyan, nagsisimula ako. And si ate, nag-offer kagad na bigyan ako or na magbigay sa akin ng kalapate. So, uh, sabi, nagulat ako, na sabi ko, ah, baka sa anak niya yon, ganyan. So, ah, uh, binigyan niya nga ako ng dalawa. Actually, apat yon. Sabi ko, hindi ko kayang hawakan yan uh, kasi wala akong ano, wala akong uh, wala akong karton, wala akong ano. Um, sabi niya, sige, ganito na lang, dalhin mo na muna yung dalawa and balikan mo yung dalawa ulit pag nakapunta ka dito. Sabi ko, okay, sige, walang problema. So, eto na yon and I hope mag-enjoy kayo sa konting, uh, sa short video na. Let's go. Ayan, may magbibigay sa atin ng kalapati. Actually, itong dalawa binibigay sa akin. Sabi ko, <laughs> para para sa atang babae. Ayun, oh. Sige po.
Ayun, mga may ipis na. Kaya iba nasa bubong, takot na ng bubong.
Ah. Oo nga. Ito yung mga kalapate nila. Ayan.
Ayun, ang magkakapalit. Natatakot sila. Alam na may pumasok na iba.
Ang ganda na, no? Ang ganda ng itim.
May pumasok na
Mm-hmm.
natatakot sila eh. Pag may ibang pumasok. Ganyan yun.
Ate Nina! I need your help.
So, ayan, binigay sa akin ni ate. Ayan, kasi nag-aalaga siya ng mga kalapate and uh, da- padami daw ng padami. Ayan, so, so ayan, binigay sa akin ni ate. Ayan, kasi nag-aalaga siya ng mga kalapate and uh, da- padami daw ng padami. Ayan, so, <laughs> maraming salamat eh. Ayan, so ito yung dalawa yung kinuha ko.
Hey!
Kaya lang, tingnan mo, tinanuan niya ng pakpak. Uh, pinutulan niya. Anyway, so ayan. Uh, dadalhin natin to. Ang galing, binigay niya lang.
Paano mo siya dadalhin, te? Aya.
Sa karton na maliit. Ang galing.
Nalipad to.
Ayos. Ay, nagbigay na naman sa atin. So ayan, dito natin lalagay. Yan yung ano lalagyan natin pag pauwi. Ayos, nakadalawa tayo.
Marami kayong tali.
So, ayan. Dito natin lalagay sa ano. Sakto na yan. Saglit lang naman. Malapit lang naman tayo. Nandito tayo sa bahay. Pasensya na sobrang sikip talaga nito. I know, I know. My bad. Kasi wala talagang ano, wala talagang mapaglagyan. Hindi ko naman alam na ano, na bibigyan ako doon ng kalapate. So, ayan na. Lagay na natin sila. Yay! Yan. So, so far, mabuhay pa naman sila. Okay. Kati na yan. Kati mo open. Very kalad to yan. Ikutin mo yun. Yan. Sa gitna, gitna. Yan, okay na yan. Yan. So, ayan. Ito na yung bago mo. Sige yan, lagay mo. Ayan na. So, ilan na? Walo na. <laughs> Tapos may magbibigay pa sa atin na anim. So, magiging katorse na yan. <laughs> Ang ganda. Dumadami na sila.
<clears throat> Okay, so uh, pinapapili ako ni, ni ate kung ano daw yung gusto ko. So kaya pumunta ako dito sa mga kulungan nila kasi uh, tumitingin nga ako kung ano daw yung uh, mas kursonada ko. Kaya yun nga, yung nakita ko yung ano, no, yung white feather na yun. Yan, sa amin kasi ang tawag dun is Batman. So nung nakita ko yun, sabi ko, yun talaga yung kursonada ko. Ayan. So yan, yan yung gusto ko talaga.